Paano ko ginawa to? Tara, gawin natin. Let's go! Diretso na agad tayo sa CapCut, new project. Panoorin nyo na lang uli ang pinaggagawa ng mukhang taong yan. Magsimula na tayo. Siyempre, burahin muna natin yung hindi natin kailangan dyan sa dulong yan. Itapat lang natin yung playhead, tapos split, then delete. Then, piliin natin yung add sign. Mag-add tayo ng bagong project natin. Piliin lang natin yung photo. Kapag napili na natin siya, ay hugot na naman. Di bali na, kunin natin yung picture. Gumawa na ako ng picture dyan na may hawak na mug. Then, focus muna tayo dyan sa idinagdag nating picture. Ibaba natin yan gamit ang overlay. Piliin lang natin yung overlay. Kapag naibaba na natin, punta tayo sa remove BG o remove background. Then, custom removal. Tapos, adjust natin yung brush size para lumiit. Piliin lang natin yung brush. Tapos, papulayin lang natin yung tasa ng kape. Sama na natin yung kamay niya. Tapos, piliin natin check. Then, balik tayo sa video natin. Yung mukhang taong nagkakape. Focus tayo sa playhead o yung puting guhit dyan sa gitna. I-timing natin yung pag-alok niya ng kape. Stay lang natin dyan. Tapos hanapin natin yung freeze. Kapag nakapag-freeze na tayo, paigsiin muna natin yung pinreeze natin yan. I-hold lang natin yung pinakadulo. Tapos paigsiin natin. Lagay natin sa 0.9. Kapag goods na, balik tayo dun sa picture natin kanina. Then drag natin, lagay lang natin banda dyan. Hindi pa tayo tapos dyan. Focus pa rin tayo dyan sa picture. Hanapin natin yung opacity. Tapos galawin lang natin yung bilog na yan hanggang sa makita yung tao sa likod. Tapos itapat natin uli yung playhead doon sa pag-alok niya ng kape. Then i-drag uli natin yan, pabalik. Tapat natin yung unahan niyan sa playhead. Pag goods na, balik tayo sa opacity. Balik natin yung bilog na yan sa 100. Then, stay pa rin tayo dyan sa unahan. Lagyan natin ng keyframe o diamond yan. Tapos, abante tayo. Kapag nagputi na yan, lagyan uli natin ng diamond. Tapos, balik uli tayo sa unang diamond. Make sure lang, mga lods, na nakatapat na yung playhead sa diamond. Tapos, paliitin natin. Tapat lang natin doon sa may hawak niyang tasa. Kapag goods na, abante tayo. Wala na tayong gagawin doon sa pangalawang diamond. Ganyan na yan. Parang yung ex mo, ganyan na yan. Ay, sorry, sorry, sorry. Balik tayo. Ito naman tayo dyan sa dulo niyan. Zoom out naman gagawin natin dyan. Halos same process lang dyan, mga lods. Basta maglagay lang din tayo ng diamond dyan. Tapos ganun din gagawin natin doon sa huling diamond. Tapat lang natin yung playhead, tapos paliitin natin. Pag goods na, i-play natin. Tignan natin kung ano kalalabasan. Para sa mga baguhan, more practice lang, mga lods. Pag all goods na, ready to export na natin. Code rate, lagay lang natin sa high, tapos save device. Diba, madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, i-share mo na rin para malaman din ng hindi pa nakakaalam. At kung nakaabot ka sa videong ito, maraming salamat sa inyong panonood at thank you, Lord.